Ngayong araw nga mga mare ay nag-crave nga ako sa cheesy nachos.
At
Ere na nga, gagawa na nga muna ako ng cheese. Sa isang pan nga mare, naglagay ako ng one tablespoon na butter.
ba
Tapos niyan ay one tablespoon din na all-purpose flour.
im
Imimix ko nga lang to hanggang sa maging ganito na nga yung itsura niya.
at
After naman yan ay maglalagay na nga ako dito ng isang can ng Alaska Evap. Pwede din naman kayong gumamit din eh ng fresh milk. Ereng recipe nga pala na to ay napanood ko nga lang sa YouTube University. At nga pala mga mare, kailangan nga pala ay halo nga lang kayo ng halo dito para hindi manikip. At para na din matunaw yung ating all-purpose flour. At nung natunaw na nga yung mga una kong nilagay, ere na nga at lalagyan ko na nga to ng cheese.
at
Eden cheese nga pala yung ginamit ko dito, yung nasa pack lang na maliit.
at
Kung gusto nyo nga ng mas masarap na cheese sauce, ay pwede nyo nga ilagay dito ay yung cheddar cheese.
kaya
Kaya lang mga mare ay medyo pricey nga yun.
at
Kung gusto nyo nga rin magkakulay itong cheese sauce nyo, ay pwede nga kayo maglagay dito ng cheese powder.
yun ay naka
Optional lamang. Nakadepende nga rin pala sa cheese na ilalagay nyo dito yung tagal ng pagluluto nyo. Kung melted cheese nga yung ilalagay nyo din eh, ay mabilis nga maluto yun.
at
At maya-maya nga lang mga mare, ere na nga at luto na yung aking cheese sauce.
sauce
Sobrang natutuwa nga ako dahil first time ko nga lang gumawa nito. Perfect nga to sa aking cheesy nachos.
ngayon
Ngayon naman ay maghihiwa na nga ako din eh ng mga gulay na ilalagay ko sa aking cheesy nachos.
una
Una ko ngang ginayat din eh ay yung sibuyas na puti. Bali kailangan nga pala ay pino nga pala to. O kaya naman ay basta maliliit na hiwa lang.
o next
Next nga dyan ay yung kamatis. Tatanggalan ko nga lang to ng buto para hindi magtubig yung ating nachos. Same lang din dun sa ating onion ay hihiwain nga lang to ng maliliit.
next
Next naman dito ay yung pipino.
malaki
Malaki nga tong nabili kong pipino at hindi ko nga lahat to gagamitin kaya pipiraso nga lang ako ng maliit dito.
at
Tatanggalan ko nga rin ng buto to katulad dun sa kamatis. Pwede nga pala dito yung babalatan mo na yung pipino or yung kasama nga yung balat. Depende na lang sa inyo kung ano yung gusto nyo. Tapos niyan ay hihiwain ko nga lang din to ng maliliit.
at
After nyan mga mare, tapos na ako maghiwa ng mga gulay kaya ise-set aside ko muna. Meron nga pala ako din sa bahay ng spaghetti box kaya dito ako maglalagay.
ereng
Mister Chips nga pala yung gagamitin ko dito sa aking cheesy nachos. Dalawa na nga yung nilagay ko dito para hindi mabitin ng mga person.
next
Next naman ay ilalagay ko na nga iring mga gulay na hiniwa ko kanina. Una ko nga nilagay din ay yung sibuyas, sunod naman yung pipino at last nga yung kamatis.
pwede
Pwede din nga kayo maglagay din ng repolyo, yun kasi napapanood ko sa iba. At ere na nga mare yung cheesy sauce na ginawa ko kanina at lumapot na nga siya, kaya hahaluin ko lang to. Kung gusto nyo nga na malabnaw na cheesy sauce ay magdagdag nga lang kayo ng evap or fresh milk. Pero para sa akin mga mare ay okay na nga to.
meron
Meron nga pala kami din yung plastic sauce kaya dito ko na lang ilalagay. At kung nag-iisip ka nga mare ng pwede mong i-business ay itry mo na rin tong cheesy nachos. At ayan, maya maya lang mare, ready na nga tong ating cheesy nachos.
at
Ere ngang niluto kong cheesy sauce ay perfect sa samgyup. Kaya naman kung mahilig ka mag-samgyup mare, I-try mo na yung ginawa nating cheesy sauce.
kaya
O siya mga mare, tara kain muna tayo. At kung nagustuhan mo nga itong video na to ay i-like at i-share mo na. Huwag mo na rin kakalimutan mag-follow sa aming page. Yun lang muna. Salamat sa panonood!